Pusa HQN.
Pero dapat maaga ka dito, nag-ano,
Sorry naman na, ang tagal namin naghintay dun eh.
nag-stolen shot kami.
Wala, kasama niyo Wala, kasama mo, di ba?
Gusto ko yung stolen shot.
Nakagay, Nawel.
Si Mang Kanor.
Kasi naman, dapat sinabi mo stolen shot yun para nag-kita muna ako.
Si Aling Kanor to eh. Ay, Aling Kanor. Nakaganon siya, oh.
Day, day.
Nakaganon siya.
Magdrama ka. Magdrama ka. Dali.
Eh, pati nga ng video mo.
Anong klaseng drama?
Hindi pa kita sa camera.
Anong klaseng drama?
Patingin lang.
Love story, ganun.
Drama. Sa kunyari, nagmamahal ka, tapos broken hearted ka. Dali.
Ay, anong pagmamahal? Ayun mo, pag-play na.
Play na!
Play na nga ito kanina. Ay, nako. Ayoko na magmahal. Nasasaktan lang ako eh. Kailan kaya ako makakahanap ng taong mamahalin ko?
Tumatawa.
Yung ano, yung mabait, lovable, tapos, siyempre, kaya, tanggap ako anong itsura ko kahit ganito mukha ko. Ay, gusto ko na siya makita.
Ay. Ay, day, lakad, lakad ka. Lakad, lakad.
Pero bakit ganun, mahal ko pa rin siya. Nakakainis. Alam ko na, gagawa na lang ako ng paraan para pansinin niya ako. Pero paano? Wala akong katulong.
May salamin ka dito.
Marami akong kaibigan pero nahihiya lang ako sabihin.
Puro makeup na lang yan.
Yan!
Ganda mo naman yung harap mo.
Tresha yun ah. Tresha!
Uy, ganda ng harap na.
Kami tanong.